Siniguro ni House Speaker Martin Romualdez ang pagpapatuloy ng ilalaang pondo para sa Philippine Children's Medical Center sa mga susunod na taon. Personal na dumalo si Romualdez sa capsule laying at groundbreaking ceremony ng dalawampung palapag na Advanced Pediatric Services Building sa loob ng hospital compound sa Quezon City ngayong araw. Bahagi ito ng Legacy Specialty Hospitals ni Pangulong Bongbong Marcos na sinasabing pakikinabangan ng libo-libong batang dumaranas ng komplikadong sakit. Sa kanyang mensahe, sinabi ni Romualdez na sa gabay ng Pangulo, naglaan ng Kongreso ng pondo para sa P C M C noong nakaraang taon, partikular sa Advanced Comprehensive Center for Pediatric Brain and Spine at ang Pediatric Cancer Center. Ang twenty-story building ay magkakaroon ng five hundred bed capacity at state-of-the-art medical technology. Bukod dito, kapag naitayo ang pasilidad, magkakaroon ito ng Modern Cancer Center at subspecialty services kabilang na ang infectious diseases, nephrology, cardiology, pulmonology, endocrinology at neurology.
Sa bagong yugto ng P C M C, muli natin ibinabalik ang orihinal na layunin na ito. Itayo ang pinakamahusay na pasilidad para sa mga bata. Gumamit ng pinakamataas, pinaka-sophisticated at pinakabago o state-of-the-art technology. Magtayo ng tunay na multi-specialty center na gagamot sa pinakamalalang sakit ng ating kabataan na magiging investment hindi lamang para sa kasalukuyan kundi para sa susunod na isandaang taon.
Nakisalamuha rin ng speaker sa mga pasyente at kanilang mga magulang sa pagbisita nito sa P C M C. Pinagtibay naman niya ang commitment na palalakasin ang pediatric healthcare sa bansa sa pamamagitan ng funding support mula sa Kamara upang bawat bata ay may access sa dekalidad at may malasakit na gamutan.
Sila talaga ang ating kinabukasan. Mahalaga talaga ang kalusugan ng bata, kaya nandito tayo.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Hajji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.